Hello, welcome back to my channel Campboss Dar. Ngayon naman po ating tatalakayin ang iba-ibang katanungan sa RA 11982 o ang Expanded Centenarian Law. Halina, panoorin natin ang video kong ito at kung bago kayo sa aking channel, subscribe, like and share at hit notification bell for my new video update. Let's start. Ano ang RA 1182, benefits para sa octogenarian at nonagenarians amending RA 10868 o ang Unexpanded Centenarian Laws? Ang RA 11982 o kilala rin bilang Expanded Centenarian Act ay naglalayong magbigay ng karagdagang benepisyo sa mga octogenarians at nonagenarians, mga taong nasa kanilang 80s at 90s, pati na rin sa mga centenarians, mga taong nasa 100 taon o higit pa. Ang mga benepisyo na ito ay maaaring magkakaiba depende sa mga kwalipikasyon at alituntunin na itinakda ng batas, subalit, karaniwang kasama rito ang mga benepisyo tulad ng medical at transportation assistance, discount sa mga serbisyo at produkto, at iba pang mga pribilehiyo para sa mga senior citizen. Ano mga requirements ng mga octogenarians at nonagenarians na ayon sa 10868? Ayon sa RA 10868 o ang Expanded Senior Citizens Act of 2010, ang mga requirements para sa mga octogenarians at nonagenarians upang makakuha ng benepisyo ng batas ay maaaring mag-iba depende sa partikular na benepisyo na kanilang hinihiling, ngunit karaniwang kailangan ng mga sumusunod. Proof of age: kailangang patunayan ng aplikante na sila ay nasa edad ng 80 para sa octogenarians o 90 para sa nonagenarians, taon o higit pa. Ito ay maaaring isang birth certificate, valid ID na may nakasaad na edad, o iba pang dokumento na nagpapatunay ng kanilang edad. Proof of citizenship: maaaring hingin ng dokumentong nagpapatunay ng kanilang pagiging mamamayan ng bansa. Application form: kailangan ng pagpuno ng opisyal na form ng aplikasyon para sa mga benepisyo ng senior citizen na maaaring makuha sa mga lokal na tanggapan ng gobyerno. Iba pang mga dokumento: maaaring humingi ang mga ahensya ng gobyerno ng iba pang mga dokumento o patunay depende sa uri ng benepisyo na hinihingi. Mahalaga na kumonsulta sa lokal na tanggapan ng Senior Citizens Affairs sa inyong lugar para sa eksaktong mga requirement at proseso ng aplikasyon. Kailan ipapatupad ang RA 11982? Bilang ng aking huling pag-update noong Enero taong 2022, ang RA 11982 o ang Expanded Centenarian Act ay batas na pinirmahan ni Pangulong Rodrigo Duterte noong Agosto taong 2022. Ito ay nagsasaad ng karagdagang benepisyo para sa mga centenarians pati na rin sa mga octogenarians at nonagenarians. Sa ganitong kadahilanan, ang batas ay kasalukuyang epektibo simula sa petsa ng pirmahan ni Pangulong Duterte, na Agosto taong 2022.
Subalit, para sa eksaktong detalye at impormasyon hinggil sa pagpapatupad ng batas, maaaring magkaroon ng mga panuntunan at timeline mula sa ahensya ng gobyerno na responsable sa pagpapatupad nito. Mahalaga rin na regular na mag-update sa mga opisyal na pahayag ng gobyerno upang malaman ang mga pinakabagong impormasyon ukol dito. Sa kasalukuyan, ano ang status ng RA 11982 para sa mga senior citizen? Sa kasalukuyan, ang status ng RA 11982, o ang Expanded Centenarian Act, ay maaaring epektibo na at nagbibigay ng karagdagang benepisyo para sa mga senior citizen, kabilang ang mga centenarians, octogenarians, at nonagenarians. Subalit, ang eksaktong pagpapatupad at pagpapatupad ng mga benepisyo ay maaaring mag-iba-iba depende sa lokal na pamahalaan at iba pang mga sangay ng gobyerno. Para sa eksaktong impormasyon hinggil dito, maaaring makipag-ugnayan ang mga senior citizen sa lokal na tanggapan ng Senior Citizens Affairs sa kanilang lugar o sa iba pang mga ahensya ng gobyerno na responsable sa pagpapatupad ng batas na ito. Ayon sa balita na aprubahan ng RA 11982, noong March 17, 2024 o kamakailan lamang. Kung ganoon, kung ang RA 11982 ay kamakailan lamang naaprubahan noong March 17, 2024, maaaring ang mga pagtakbo para sa implementasyon ng batas ay kasalukuyang nasa proseso. Maaaring magkaroon ng pagpupulong, pagpaplano, at pagpapatupad sa mga ahensya ng gobyerno para tiyakin na maipatutupad ng maayos ang mga probisyon ng batas. Ang mga senior citizen, lalo na ang mga benepisyaryo ng batas na ito, ay maaaring maghintay ng mga opisyal na pahayag at direktiba mula sa gobyerno hinggil sa mga karagdagang benepisyo at mga hakbang para sa pagkuha ng mga ito. At sana naibigan nyo ang aking video tungkol sa Expanded Centenarian Law o RA 11982. Muli, kung di pa kayo nakasubscribe sa aking channel ay hit ang subscribe button at click notification bell, like and share for my new video update. Thank you.